Yes, good day mga boss. Sa video ito, tuturuan o ipapakita ko sa inyo kung papaano ako mag-check nitong ating starter ng ating motor. O kahit anong klaseng motor, scooter, mapa ganitong klaseng motor. Itong ating FC16, focus mo rin ating pinagkuhanan. Yan ang ating pinagkuhanan ng starter. Ayan, sa video ito, ayun nga, panoorin nyo para magkaroon kayo ng idea, para ma-check nyo yung loob nito. Gawa ng syempre, kailangan nyo siyang i-check, gawa ng baka madumi na o kakaunti na yung kanyang tawag dito, carbon brush. Ano yun? Intro. Okay mga boss, starter ito ng Yamaha FC16. Pakita mo ano itsura. Ito yung ating Yamaha FC16 na ating ginagamit araw-araw sa trabaho. At ito naman yung kanyang starter. Bali ilang ganito kasi yan, ginawa ko na to, tapos i-check ko yung kalagayan ng kanyang carbon brush kung ayos, hindi agad madaling maubos. Plus titingnan natin yung grasa dito kung hindi agad natuyo. Gawa ng inilagay natin grasa dito ay hindi siya high temp. Ang gagawin lang natin ay kakalasin ko to gamit lang itong ating lais. Ito lang ginagawa ko mga boss. Tapos kakamayin ko na lang.
Hindi kita eh.
Lambot.
Lambot daw eh. Kung ano. Yan na diba?
Tapos natanggal ko na yung kanyang tornilyo, may dumaan lang istorbo, lintik na yan. Huhugutin nyo to. Ang paghuhugot niya, nahawakan nyo dito. Hawakan nyo yan. Tapos saka natin to hugutin. Pero tulad ng sinabi ko sa inyo nung unang vlog natin, tatandaan nyo to. Meron yan dyang tanda. Pagbabalik nyo, dyan din nyo yan itatapat. Tapos huhugutin natin.
Oops. Meron niyang gasket, iingatan nyo din. Ganyan lang, unti-unti, dahan-dahan. Hinihigop yan, gawa ng magnet. Oh. Ayun nga, at yung una nating nilagay na grasa ay natuyo na. At yun naman carbon brush na nilagay natin ay okay naman. Hindi din siya pinapasok ng langis, gawa ng ito mga boss ay meron siyang oil seal dito. Nakababad tong dulo na to doon sa kanyang pinaka gear ng starter. Kaya ako binuksan uli ito para ma-check ko kung pinapasok siya ng langis. Pero tingin ko naman hindi naman siya basa. Ibig sabihin hindi naman pinapasok ng langis. Kaya ngayon, gagrasahan ko ito o kahit doon na sa loob. Yan, gagrasahan natin yan para pag-ikot nito hindi siya nakiskis doon sa loob. Ano, tuyo na oh. Yan ang delikado. Kaya tayo nagche-check ng ating starter para ang ating starter ay tumagal. Pero matibay naman ng ano, matibay naman ng, ay ito mga boss. Pero matibay naman ang starter ng Yamaha. Kaya lang syempre, sa tagal ng gamit natin, hindi natin pwedeng asahan yung ganong sinasabing matagal. Kailangan din i-check natin para mas tumagal pa. Kaya ngayon lalagyan natin siya ng grasa. Itong grasang ito ay ordinary lang yung lalagyan, pero hindi ito yung grasa na ordinary. Sinalin lang yan dyan. May hiningan tayo niya ng ano, na isang kaibigan at binigyan tayo. Hihingi nga uli ako dun. Sa Quezon.
Eh, sino ba yun? Sino ba yun?
Diyan lang. Mga kaibigan ligaw.
Nailigo. Nailigo. Pinunta ko na. Pati si Raj. Pabalik yun. Oo, oh, ang tagal niya.
Okay, ayan. Wala na tayong cameraman. Nalagyan ko na siya ng grasa sa loob. Okay na to. Tapos, ibabalik ko na to.
At katulad nung sinabi ko sa inyo na pagbabalik nito, hahawakan nyo dito sa gear. Paano pag hindi nyo yan hinawakan sa gear, basta nyo lang sinalpak yan na pag ganon. Halimbawa ay dito nyo hinawakan. Pag iti inilapit nyo, hihigupin yan, mahuhugot to, matatanggal doon sa kanyang carbon brush. Ay yung carbon brush, pag nahugot, ang hirap niyang ibalik. Kailangan mo pang lagyan ng guide. Kaya kailangan, pagbabalik, hahawakan nyo dito. Tapos, dahan-dahan lang. At isa pa, yung timing o yung gear. Tatapat nyo dito sa gear na to. Sa gear. Dito sa palatandaan na to, itatapat nyo dyan. Tapos, itong palatandaan na to, itatapat nyo din doon. Dahan-dahan lang. At hinihigop talaga yan. Yun. Lapat na siya. Pwede na yan. Dapat tapat na tapat siya para pagpasok natin ng tornilyo. Pagpasok natin ng tornilyo, sakto siya dun sa butas. Medyo hinihigop din siya ng magnet. Natabingi siya. Alalayan nyo na lang. Kakamayin nyo lang yan. Tapos, kung meron kayong llabe, nakasya dito, napakaliit nito eh. Parang 4 lang yata to. Eh, wala tayo niyan. Pwede naman siyang pihitin ng lais lang. Huwag masyadong mahigpit. Ito ay may goma. Kaya siya may goma para nakasealed ang ating starter sa loob nito. May mga wire yan dun eh. Yan. Okay na. Tapos, ibabalik na natin.
Doon. At pagka naibalik natin yan, okay na yan. Maganda na. Sigurado na tayong maganda ang ating starter. Hindi na tayo mangangamba na baka may diferensya pa. Sigurado na tayong okay na okay na yan. Kailangan lang ay yan. Uunahin natin to. Gawa ng pagka nasa loob na, mahirap na siyang pihitin. Tapos kailangan nakapaling siya pababa. Okay. Tapos, kaya siya nakapaling pababa, gawa nito. Nakataklob siya dyan. Yan. Yan. Tapos, dapat hindi mawawala tong o-ring na to. Dahil pag nawala yan, wala nang seal ang kanyang langis. Babalik na natin. At ito ay okay na. Nagana naman to ng ayos mga boss. Kaya nga lang ay di syempre, sinisiguro lang natin na talagang nasa magandang kondisyon siya. Yan, ganyan lang. Tapos tornilyo. Kuha lang ako ng utso. Kailangan pa natin gamitan ng long nose. Gawa ng ang kipot ng loob.
Ito din yung pasok ah. Dapat pagpapasok niyo ng tornilyo, hindi siya sikip. Sakto lang. Okay. Okay mga boss. Pwede na nating pa-starting yan. Okay na siya, nakakabit na. Ano ko lang itong tornilyo ito. Kung mapapansin nyo to, ito ay naka-jumper lang. Huwag nyo munang pansinin yan. Mamaya ko sa inyo ipapaliwanag yan sa susunod nating video. Pero itong ginawa natin ito, okay na to, under na to. Basta okay na siya. Andarin natin. Okay. Yan. Okay mga boss. Ayos na. Ganito. Okay mga boss, ayos na. Ayan. Sana ay meron kayong natutunan o meron kayo na akong idea sa ginawa kong ito. Dahil kung halimbawa kayo ay nagmamay-ari ng isang motor o ng scooter o kahit ano pa mang motor na merong push start, kailangan itong malaman para magkaroon kayo ng idea kung paano at ano ang loob ng ating starter. At saka kung paano siya i-maintenance. Pwede nyo siyang kalasin katulad nung ginawa ko. Meron akong naunang video nito, pwede nyo siyang puntahan para makita nyo kung paano ko siya pinalitan ng carbon brush. Yung sinusundan ng video ito, hanapin nyo lang, nandiyan lang yung sa baba.
Para makita nyo kung paano ko to pinaltan. Bali, ang vlog natin ngayon ay puro sa dito, para kung sakaling napanood nyo yung isang video ko nauna ay masundan nyo. Baka kasi may tanong pa kayong iba tungkol sa starter, ay di pag napanood nyo to at saka napanood nyo na yung mga sinundan pa, ay di kompleto na yung inyong idea. At kung meron pa kayong tanong, pwede kayong mag-comment dyan sa baba para masagot ko yung inyong katanungan sa inyong isip kung ano pa yung inyong gustong malaman. So hanggang dito na lamang mga boss ang video ito. At gagawa pa ako ng video. Kita-kita tayo sa susunod na video. <laughs> Video talaga sunod-sunod. So ayan, gagawa pa ako ng isa. Dito. May diferensya kasi yan mga boss. Papaliwanag ko sa inyo.
Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe ha, at pindutin ang bell button niya sa baba para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Salamat po!